Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik muli sa aking munting channel. Samahan niyo muli ang inyong pabida-bida sa kwentong kalye, saan mang lugar dito sa Muscat, Oman. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Purya Gaba.
Yun na nga mga auntie at mga angkul, hapon na tayo nakapaggala muli sa kalsada gamit ang ating mahiwagang biseklita. Malamang biseklita talaga, alangan naman bangka, wala naman tayo sa dagat, kalsada nga diba? Ang kagandahan lang dito kung magbiseklita ka, o di kaya sasakyan ang daladala mo, wala kang makikitang buhaya sa kalsada. Ang buhaya kasi dito, sa animal zoo mo lang talaga makikita at hindi nagpapahinto o kaya namamara. Kailangan lang ng tamang presensya sa pagmamaniho dahil halos ng kanto may nakatutok na kamera. Linawin ko lang, kamera hindi chismosa. Dahil winter na. Malamig ang panahon kasing lamig ng inyong relasyon. Kahit pa mataas ang sikat ng araw. Dito lang din ako malapit sa lugar na aking tinutuluyan magpapawis, magpaikot-ikot, pero di katulad ng pagpapaikot mo sa kanya, kaya siya nagpakatanga.
Tumigil ka na! Hindi ka niya gusto!
Napakaaliwalas ng panahon, tahimik ang lugar. Dito sa Muscat pinapahalagahan ang personal privacy ng bawat isa. Ang mga marites sa social media mo lang makikita. Mga nagpapakalat ng mga maling balita, lalo na patungkol sa politika.
Oo, tama ka nga.
Minsan naalala ko tuloy. May foreigner na nagtanong sa akin.
Where you come from?
Kung saan daw ba bayan ako nagmula. Ang sagot ko naman, sa bayang may malawak na lupain pero napakamahal ng kilo ng bigas. Sa bayang pinakamahal ang litro ng gas. At sa bayang sandamakmak ang nakaupong mandurugas. Sa bagong Pilipinas.
No! God, please, no! No!
Mostly ang mga tindahan dito sa umaga bukas, sa tanghali naman ay sarado, magbubukas muli pagdating ng hapon. Kaya kung napapansin nyo maluwag ang mga iskinita, bihira lang ka lang makasalubong ng mga sasakyan. Kung meron man ito ay mga delivery truck ng essential goods. Ang lugar na ito ay residential at business area dito sa Ghala Muscat. Dito karamihan ang mga healthcare center, mga supermarket, hotel, restaurant at accommodation ng mga malalaking kumpanya katulad ng Oman Air, Procter and Gamble Company, Madalas dito lang ako nagbibisikleta sa malawak na kalsada sa Ghala, kapag wala akong pinagkaabalahan. Sa tuwing araw naman ng pasukan sa trabaho, minsan 7 araw ako pumapasok sa isang linggo. Kaya minsan makakalimutan ko na kung paano maging malungkot.
Ano sasabi niya? Ano daw?
Sa ganitong paraan nalilibang ko ang aking sarili, nakaiwas pa sa stress.
Ang galing! Ang galing!
Buot sa imo.
Bueno mga auntie at mga angkul, hanggang dito na lang. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel at interesado ka sa mga ganitong content, pahingi naman ng isang like at please consider to subscribe my YouTube channel. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggat sa muli nating pag-uugnay, gracias. Adios.